Totoo nga bang nakakaganda ng skin ang pag-inom ng black coffee? Tara, let's prove it!
Bago maniwala sa mga claim-claim na yan, patunayan na yan sa Let's Prove It!
Ang black coffee o brewed coffee ay walang halong additives gaya ng asukal, gatas, cream at anumang flavor. Bagamat mayroon itong bahagyang mapait na lasa kumpara kapag ito ay may additives. Maraming tao ang gustong-gusto ang isang malakas na aroma at epekto nito. Pero may benepisyo nga ba sa skin ang pag-inom ng black coffee? Tara, let's prove it! Ayon sa healthify me dot com na ang black coffee ay walang calories, fats o cholesterol at ito ay great catalyst para mag-lose ng weight at mahusay sa pagre-reduce ng inflammation sa katawan na nakakapag-prevent naman ng tumor development. Dagdag pa sa healthline dot com na ang black coffee ay mayaman sa vitamin B three na makatutulong upang ma-prevent ang non-melanoma skin cancers. Ang caffeine naman ay key sa cellulite reduction sa pamamagitan ng pagpapalawak ng blood vessels beneath the skin. Nakatutulong naman ito upang mapababa ang appearance ng cellulite. Pero sa kabila ng good benefits nito, ang ilang eksperto ay may paalala pagdating sa pag-inom ng kape. Ang pag-inom ng kape ay kinakailangang four to five small cups lamang o katumbas ng four hundred milligrams na kape. Dahil kapag nasobrahan, pwede itong mag-trigger sa pagre-release ng cortisol na nakapagdudulot naman ng mas maraming oil production sa balat at ito ay nakakabawas ng collagen level sa skin ng tao. Kaya naman drink your coffee moderately.